Sa buong buhay niya, si Hesus ay nakatuon sa panalangin, ngunit ang train panalangin sa hardin ng Getsemani ay may malalim na kahalagahan. Alam mo ba ang malalim na kahulugan sa likod ng mga ito? Noong gabi bago siya arestuhin, alam ni Hesus na haharap siya sa pagdakip, pambubugbog, at pagpapako sa krus. Siya ay labis na nalungkot at nanalangin ng tres beses sa lupa sa Ama. Ama ko, kung baga maaari, ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ama ko, kung di mangyayaring makalampas ito, kundi ko inumin, mangyari nawa ang iyong kalooban. Ang mga panalangin ni Hesus ay walang kondisyon at walang hindi makatwirang mga kahilingan. Lubos siyang nagpasakop sa kalooban ng Diyos. Sa huli, tiniis niya ang lahat ng pagdurusa at ipinako sa krus para sa ating mga kasalanan, tinapos ang gawain ng pagtubos. Kadalasan, nadarama natin na hindi dinirinig ang ating mga panalangin dahil lumalapit tayo sa Diyos na may mga kondisyon at hinihingi, hinihiling sa Kanya na gawin ito o iyon. Walang katwiran ang gayong mga panalangin. Kung ikaw ay nahihirapan at nahaharap sa mga pagsubok, manalangin tulad ng ginawa ni Hesus na nagsisikap na magpasakop sa kalooban ng Diyos. Makikita mo kung paano ka pinangungunahan ng Diyos. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga iniisip at tanong sa mga komento. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Sa buong buhay niya, si Hesus ay nakatuon sa panalangin, ngunit ang train panalangin sa hardin ng Getsemani ay may malalim na kahalagahan. Alam mo ba ang malalim na kahulugan sa likod ng mga ito? Noong gabi bago siya arestuhin, alam ni Hesus na haharap siya sa pagdakip, pambubugbog, at pagpapako sa krus. Siya ay labis na nalungkot at nanalangin ng tres beses sa lupa sa Ama. Ama ko, kung baga maaari, ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ama ko, kung di mangyayaring makalampas ito, kundi ko inumin, mangyari nawa ang iyong kalooban. Ang mga panalangin ni Hesus ay walang kondisyon at walang hindi makatwirang mga kahilingan. Lubos siyang nagpasakop sa kalooban ng Diyos. Sa huli, tiniis niya ang lahat ng pagdurusa at ipinako sa krus para sa ating mga kasalanan, tinapos ang gawain ng pagtubos. Kadalasan, nadarama natin na hindi dinirinig ang ating mga panalangin dahil lumalapit tayo sa Diyos na may mga kondisyon at hinihingi, hinihiling sa Kanya na gawin ito o iyon.
Walang katwiran ang gayong mga panalangin. Kung ikaw ay nahihirapan at nahaharap sa mga pagsubok, manalangin tulad ng ginawa ni Hesus na nagsisikap na magpasakop sa kalooban ng Diyos. Makikita mo kung paano ka pinangungunahan ng Diyos. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga iniisip at tanong sa mga komento. Pagpalain ka nawa ng Diyos.